Ligao is the home of the best rice puto macapuno daw, sabi ng mga taga Bicol. Kaya naman, sobrang excited akong tikman ito at alamin kung bakit nga ba ito binabalik-balikan dito sa Albay. Ang sarap-sarap naman ito. Uy! Ano pong tawag dito? Pilipit? Pilipit? Ito? Carioca. Puntahan ko lang itong pinaka... Gusto ko sanang matikman na rice puto makapuno.
Hello! <laughs> Kilala ko siya.
Hello po.
Hello.
Magandang uh, hapon po. Ayun, dito ba niluluto? Si, ano pong pangalan ninyo?
Merla po. Merla.
Mirna, ano pong tinitinda ninyo?
Rice po to, sir.
Rice puto makapuno. Ito yun.
Opo.
Patingin nga po kung papaano. Ikaw, ano namang pangalan mo? Hello, Mia. Paano ba ito gawin? Yan, sige nga. Ayan. Gaano katagal? Ilang minutes? Depende sa... Mabilis. <laughs> Pag ano po, pag ano po, mabilis lang po. Pag maapoy, mas mabilis. Sige nga po. Pwede po ba akong bumili?
Sige po.
Magkano ang benta ninyo?
Three.
Tatlo twenty-five? Sige nga po, patikim ng isang twenty-five pesos. Bagong luto. Yan, papasok na yan. Luto na yan. Tapos, yung makapuno, ah,
Palaman po siya.
Palaman po niya, sir.
nasa loob na.
Opo.
Teka, lagay na lang natin ito. Yan, lagay. Yan. Ayan. So, nasa loob na yung makapuno. Ito, bagong luto, gawa ni Mia at ni Mer Merla.
Merla. Opo.
Mainit, ha? Mmm. Ang sarap. Ito po yung,
Ah, makapuno po.
ito po ay,
Rice, yung bigas po na giniling po siya, opo.
yung bigas. Ito po, ano naman to?
Parehas din po siya.
Ba't po magkaiba ang kulay nila?
Yung pong ubi po kasi, kulay lang po siya.
Masarap. Kailan pa po ba nagsimula itong rice puto makapuno dito sa La Ligao?
Matagal na po, sir. Nasa, bali po nasa twenty years na po kami gumagawa nito.
twenty years?
Opo. Matagal na po.
Kayo po, twenty years na kayo dito sa pwesto na to?
Opo. Opo.
twenty years na kayo nagtitinda dito?
Opo. Opo.
Wow! So ilang taon po kayo nagsimula kayo?
Nasa nineteen ninety, ah, two thousand one, ah, hindi.
<laughs> twenty twenty-four po ngayon, so twenty oh four.
Natataranta. Opo.
twenty years ago.
Opo.
Aba!
Ano pong kakaiba? Bakit binabalik-balikan for twenty years ay successful ang negosyo niyo dito? Bakit ito binabalik-balikan ito dito?
Kasi po ano po, masarap po siya, sir. Saka special po kasi makapuno po yung palaman niya. Bali po siya po ang specialty ni Canligao.
Hmm.
Kaya po, ah, yung, yung product po namin, dinadayo po talaga, binibili po talaga po, ano lang po talaga sila dito.
Ang tingin ko nga po sa Manila, yung ganitong parang itsura ng lutuan, parang puto bongbong, no?
Opo, po, parang ganun po.
Dito, rice puto makapuno ang inyong uh, specialty.
Rice puto po. Opo. Opo.
Marami pong salamat, masarap. Magbayad tayo. Baka hindi tayo makauwi.
<laughs> Thank you po.
<laughs> Salamat po. Salamat. Dito tayo ngayon, ngayong araw po dito sa Sobrang sarap.